Yung leeg ko po, um, ano to, nung bag, buntis pa po ako noon, nagkaroon na ako ng ganito na, tapos nag, lumudugo yung ilong ko, tapos pag ah, umuubo ako noon, may parang pakunti-kunti na dugo siya na lumalabas po nung bago ako manganak.
Mm-mm. Opo.
Bago nung,
Kailan na kailan po yan nagsimula, umpisa?
nung bago po ako manganak sa bunso ko, last year po, mga, opo.
Okay. Last year. Doon na nagsimula.
Tapos nung ano po, dire-diretso na po siya na lumalaki, tapos nagpa-check up ako sa doktor.
Okay. Anong naging finding sa ating butihing dok- doktor?
Ano po, sabi nila parang goiter daw po, goiter na ano po.
Mm-mm.
Tapos yung puso ko is nagpapalpitate. Talagang pagka kunting lakad po noon, pagod ako talagang hindi ako makahinga.
Okay.
Tapos nung kwan po, binigyan ako ng ano, yung gamot po na para daw po sa palpitation ng puso.
Mm-mm. Napakalalim. Kaya hindi ka mapatay-patay. Dapat patay ka na. Kaya ang ano natin sa Ama, magpasalamat tayo. At talagang matindi ang pananampalataya mo. Pero ako nang bahala sa kanya. Iipitan kita, ibabalik ko kung anong ginawa niya sa'yo. Okay? Dito po. Ganyan ka na lang. Tay, pahawak lang tay. Okay lang? Ganyan lang po ha. Siya ang video natin. Okay?
Ito mo, be.
Dito po. Dito. Salamat sa inyo ha. At ako'y pinapunta nyo rito at lahat gagawin ko para po gumaling ang pasyente. Sige, pa dito. Sandal ako. Yan, ganyan lang. Yan. Kilala mo eh. Kaya nga tinanong kita, kasi pinakita agad sa akin sa third eye ko, may nakaano kang babae. Tama. Okay. Nung bago ka mag-ano na mga anak. Pinakita agad sa akin, ganun ako. Kaya, bubuelta tayo. Ha? Manalig lang tayo sa Panginoon. Huwag na po umiyak. At gagawin natin lahat. Ha? Okay. Pikit. Satur! Puh!
Ah.
Ikaw na yan? Ha? Ikaw na yan? Alisin mo nilagay mo rito, ha? Nagkakaintindihan. Aalisin mo, ha? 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 Sige, baklas dalawang kamay. Pababa, pababa. Tama, nagka, nagkaalitan kayo? Sagot lang, sagot lang.
Ah.
Tama. Tama.
Ah.
Tama. Ha?
Ah.
Ah, huwag kang nagagalit sa akin. Ah, alisin mo yung lagay mo dyan, ha? Sige, baklas, baklas, baklas. Tanggalin mo lahat yan. Tanggalin mo lahat yan. Sige pa. Matindi lang ang pananampalataya nito kung, kung bakit hindi mo napatay. Sige, baklas.
Ah.
Huwag kang nagagalit. Sige pa. Sige. Puh! Mm.
Ah.
Sige pa, sige pa. Nagalit ka ba sa kanya? Opo, bakit ka nagalit? Ba't ka nagalit? Dahil, dahil ano? Dahil, gusto kong malaman. Bakit ka nagalit sa kanya? Anong dahilan? Anong dahilan? Tinatanong kita. Ah, aalisin mo nilagay mo rito, ha? Ha? Puh! Oh, aalisin mo. Sige, baklas, baklas. Nagalit ka lang, tinira mo na, pambihira ka. Hindi ka makaano, pa, pa, paano ka sa harap sa ating Panginoon kung ganyan ginagawa nyo? Ah, mm, mm. Ayan lang ano ko sa'yo, nilalaro ko pa yung papel eh. Gagaling na to? Ha? Gagaling na. Ha? Sagot! Opo. Ayoko sa lahat na inaano niyo yung mga tao, ha. Pag nagalit ka, mag-usap kayo. Hindi yung nagalit ka, titirahin mo na. Nagkakaintindihan? Ah! Nagkakaintindihan? Opo. O sige, baklas, baklas. Hindi ko na alam yung pangalan mo kasi kilala ka nito. Tinanong ko siya bago, bago ko ipitan to. Nakaalitan ka niya. Ah! Ah! Opo. O sige, baklas. Huwag mong inaartihan. Gamit mo manika. Sige pa. Dapat patay na itong matagal ng patay ito eh. Matindi lang yung pananampalataya niya. At naririnig siya ng Ama at ng ating Panginoon. Bagay, hindi mo Panginoon yun. Masama ka eh. Sige, baklas. Sige. Pasensyahan tayo. May anak ka rin eh. Sige pa. Alimatam. Puh! Sakit? Ha? Sakit ba ng latigo ko? Ha?
Aray ko!
Hmm, sige, kunti na lang, kunti na lang. Kunti na lang, oh. Ay, kunti na lang. Sige pa. Ikaw ngayon ang papatayin ko. Yan ang nakasaad sa Biblia. Ano ba nakasaad sa Biblia?
Hindi!
Hindi. Oh, ipapaano ko sa iyo itong Biblia pero hindi ko nabubuksan. Itong Biblia na to, nakasaad patayin ang mangkukulam, mambabarang at pansadangin at mga demonyo. Alam mo na! Alam mo na! Alam mo na! Oo. Kaya pasensya tayo. Nabasa ko rito. At yan ang panghawakan ko, ha? Ha? Pasensyahan tayo, ha? O, baklas, kunti na lang, kunti na lang. Para di ulit po sa ano to kasi iba po yung karga nun. Isang tubig lang din po.
Tapos paano ako ng isang bottle? Yeah, bottle na pwede niyang inumin. Sige pa. Sir, bigyan mo rin ako kahit maliit na bottle lang. Iinumin mo tatlong araw. Sige pa.
Amoy tubig.
O, pasensya tayo.
Ay, kahit na one point five na lang po.
Wala na. Opo, huwag mong bubuksan yan ha. Madali tayo. Sige pa.
Ito na bawa
Pasensya tayo ha. Uh, shout out sa lahat. Ito. Si, si ate, matagal na pong gustong patayin. Ah, uh, yung nga, uh, bago siya manganak, nakita ko kagad eh. Nakita ko kagad. Tama ate, no? Nakita ko kagad na may nakalit. Teka po, teka po. Okay. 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 Ah, uh, nakita ko po agad kung paano siya inano.
Yung one point five para para mas malaki.
May nakalitan siya. Sabi ko, huwag na sabihin ang pangalan.
Yung one point five.
Ayun nga. Ah, uh, parehas. Nagkaano po yung ano na positive na meron siya na ano. Pero sa tulong pong na ama, hindi ako papayag na ginaganto yung mga tao. Kasi ito pong mga tao na to, namumuhay lang sila ng maayos, ng kapiling ang kanilang anak at kanilang asawa. Hindi naman pwede yung ganun. Kaya hindi ako papayag na anuin niyo yung mga tao na talagang ganto, mga sakit espiritual. Uh, shout out kay Apo Car, uh, sa kanyang tatlong uh, mga kasama sa Silay City, Bacolod, mga professional na manggagamot niya, mga talagang matitikas yan, lalo na si Apo Car. At uh, tsaka kay Apo Judel, Jet, at Jeff, yun po. Ang mga tatlong J po yan. Uh, maraming salamat sa mga sumusuporta, lalo na sa mga ano, sa mga umiidolo sa akin. Ma'am, sir, sana bago nyo mapanood ang aking video, tapusin nyo muna po yung uh, AdSense ko upang makalikom ako ng video. At sana pakishare, pakishare, paki-follow na rin po, paki-ano na rin, subscribe na rin po. At maraming salamat kay Sis Maika, kay Apo uh, Rosita, kay si Sis Maika, napaka-cute na manggagamot po yan. At saka kay Ma'am Mel Oligario, at sa mga buo-buo, bumubuo ng uh, Team Apo Chalyn, Apo Eric, uh, Apo Rap, Apo Kate, Apo Marvin. Muli ako Team Apo Eric, Apo Chalyn, magandang tanghali. Puh!